Gibaraw ni Davao City third District Councilor Alberto Ungab ang usa ka opisyal sa Apo Agua. Kini human mipadayag ang maong opisyal nga nahuman na sa kompanya ang pag-restore sa tanang kalsada nga ilang gibakbak atol sa paglubong sa mga tubo sa tubig nga kabahin sa Davao City Bulk Water Project. Mipresenta ang Apo Agua sa ilang accomplishment report atol sa regular session sa konseho Martes, Mayo katorse. Matod pa ni Ungab, kada adlaw kuno kini moagi sa usa sa mga kalsada nga gibakbak sa kompanya, sanglit diri sab nahimutang ang puloy-anan niini nga anaa sa may Durian Village sa Calinan Poblacion. Sukwahi kuno ang iyang makita ngadto sa report nga gihatag sa Apo Agua.
I pass by there every day. I know that it's not one hundred percent, that there are still some issues on the roads itself. Any person who passes by that particular road knows that there's a lot of issues on the roads right now.
Gisigundahan sab kini ni Konsehal Conde Baluran ug Konsehal Bons Militar nga pareha sab anaay naobserbahan na mga kalsadang wala pa mahuman og restore. Uh, migpaklaro sab ang City Engineer's Office nga anaa pay parte sa pipila ka kalsada nga wala pa mauli sa karaan niining kahimtang sa wala pa mabakbak.
Now, the City Engineer's Office confirmed a while ago that the road construct, road restoration by Apo Agua is not one hundred percent.
Hinuon, mipasalig ang Apo Agua nga ila kining isa-isahon og susi ug ilang tiwason ang mga nahibiling problema sa mga kalsada sa labing dali nga panahon.
They promise that they're going to check one by one, uh, meter by meter, the roads that we are trying to say that it's not restored properly.
Giawhag sab ni Ungab ang Apo Agua ug Davao City Water District nga solbaron ang problema sa supply sa tubig sa may Baguio proper, sanglit dugay nang gaantos ang mga residente sa maong barangay sa ilang supply sa tubig.